Ayan mga master, magandang umaga. Bali ito po, pakita ko po yung ano nagawa na natin dito. So malaki na po ang pinagbago nito. Medyo madami na po yung atin na ikabit ng bubong. Yung CR na dingdingan na natin, tsaka yung kitchen. Ayan. Yan mga master, pakita ko na agad to sa inyo. Alright. Bali, ayan na yung ating bubong ano. Ayan. Tapos, ito yung ating dalawang paltik. Maglalagay pa tayo ng dalawang paltik. Ayan oh. Ayan, papayberin pa natin yan. Lalagay pa natin yan. Medyo malalayo ang pagitan ng paltik natin. Ayan oh. Napakalayo ang pagitan ng paltik. Kaya gagawin natin lima yan. Tatlo lang yan ay. Yan, gagawin natin lima yung ating paltik. Ayan. Tapos punta natin itong loob ano. Pakita na natin agad dito sa inyo yung pinagbago nito. Yan, medyo malaki na pinagbago nito ano. Ating bubong. Haba na yung ating nakabitan, pero medyo ano, mayroon pa tayong ano, putol dyan na hindi pa nabububungan. Baka mamaya natin malagyan ng bubong yan. Ayan. Yung ating wala pang bubong. Ito yung ating gagawin CR. Ayan, may sahig na tayo. Double wall na lang. May dingding na tayo sa CR. Ayan. Ito naman yung ating gagawing kitchen, lutuan. Ayan. Ito yung ating pintuan. Ayan oh. Yan yung ating lutuan ano. Yan naman yung haba natin ng bangka ng pinakapuente ano. Ayan. Punta pa tayo dito sa huli para makita natin yung kahabaan talaga. Napakalinaw ng dagat.
Yan na lang ay ating dadagdagan ng bubong. Ito yung ating pinakahuling siding, ano, sa hulihan. Ayan. Medyo makalat pa yung ating loob ng bangka at nagtatrabaho pa rin tayo. So, yung ating mga siding mga master, ano, wala na, hindi na tayo magpipintura. Dahil yan ay may pintura na, ano, may masilya na yan. Yan ang kulay niya, puti. Ayan. Parang pininturahan na siya. Ito yung ating dalawang CR ito. Ayan, dalawang CR ito. Yung ating porma ng bubong. Ayan, medyo nagpataas tayo ng konti dito sa ulian. Ayan, oh. Hindi pa lang natin napapiber itong iba, no? So, doon sa unahan, sa halos kalahati, full na ng fiber yan. So, papunta tayo dito sa ulian, nagpo-full width ng fiber. Ayan, binabalot na natin yung bakal na yan. Dito sa ating gagawing kitchen, wala pa tayong sahig dito, ano. Ayan. Punta naman tayo sa ibaba para makita natin yung forma nito. Mayroon na siyang bubong. So may siding na sa ulian. Ayan yung loob natin, orange na orange, pungkan na pungkan. Ang unahan.
O, ito yung ating kakabit na dalawang paltikuli mga master, ano. Ayan, babalutin pa natin ng fiber ito. Alright. Ayan, kunti na lang. Malapit na sa katotohanan to mga master. Ayan, oh. Kunti na lang yung ating bubungin. Ayan, napakahaba ng ating puwente, ano. Ganyan siya kahaba. Yun, no. So, mamaya kukuha natin yung puwit, ano. Ayan. Ayan. Nailargo na natin yung porma sa tagiliran, ano. Kabilaan na ito mga master. Sisilipin natin dito sa ibaba habang hibas yung ating porma dito sa tagiliran, ano. Ayan. Kompleto na ito. Ayan yung aking sinasabing porma papunta doon sa ulian. Ayan. Tapos dito sa unahan. O, mamaya ay meron na itong ano. Sisimula na ito ng masilya mamaya maya lang. Kakain lang tayo ng tanghalian.
Yan yung ating kabila na ito, meron na ito, tapos na ito. Tapos dito sa kitchen natin, ayan oh. Yan yung ating kitchen ano. Tapos yung ating bubong, ayun, nagpapatigas pa tayo. Bagong hulma yung ating ano, panlagay dyan. So dalawang hulma pa natin gagawin. So isa pa lang yung ating nahuhulma doon. Ayan ang ating kulang dyan. Ayan oh. Ayan na yung ating forma sa tagiliran ano, kitang kita na. Tapos pupunta dito sa ulian. Ayan. Yan na lang yung ating pinipinis. So itong kabila, finish na ito. Yung kabila na lang ang hindi. Alright. Tapos yung bubong, ayan na lang yung ating tinatapos ano. Tapos magkakabit na tayo ng salamin katapos ng ating bubong. Ayan yung ating CR, mayroon na siyang sahig ano. Ayan, maglalagay na lang tayo ng butas dyan. Papunta dito sa loob ng ano. Gagawa tayo ng tangke dyan ng safety tank. Ayan. Yan yung ating CR. Alright. Yan ang forma ng ating bangka. Ayan. Ayan yung ating forma. So mamaya makikita po natin yung ating ano, forma dyan sa hulian ano, yung bubong. Wala pala ang bubong yung hulian. Ayan. Yan ang ating ano sa malayuan. Ayan, malaki na ang pinagbago mga master. Gumanda na yung ating siding, yung ating ano, babahan. Nagkaroon siya ng forma.
Ayan yung ating tinaka, isasampa natin yung mamaya. Kakain lang tayo ng tanghalian. Alright. Ayan, gumanda na yung ating forma sa babahan, ano? Nung lagyan natin ng pang pagara niya. Ayan. Ayan mga master, natapos din tong ating bubungin, natigpos din. Ayan yung ating bubong. Hanggang sa ano na yan, unahan, hulihan, tapos na tayo mag ano, bubong. So, ang gagawin na lang ay ipupulwid na lang ito ng fiber yung ano, ilalim. Yung mga bakal na yan, babalutin na ng fiber. Ayan, natigpos na rin natin yung ating bubungin. Tapos yung siding natin, ayan, tigpos na rin. Ayan. O, bali, ang gagawin na lang natin mga master ay yung ano, bintana, yung salamin. Ayan na lang ang ating ikakabit. Ayan. Tatapos-tapos na tayo dito sa puwente. Pagkatapos nito yung pilot house. Doon sa ibabaw, ayan ang ating susunod ano, pilot house. Ayan. Lalong gagara ito pag naiporma na natin yung pilot house sa ibabaw. Finish na tayo dito sa pagkakabit ng bubong. Ayan, yung ating kitchen, ayan, may parka na rin, ano. Ayan, sisipatin natin siya doon sa baba. Alright, ayan mga master, nandito yung ating ano, boss, ano, yung may-ari nito. Andito si Boss Michael, ayan. Yung mga gusto pong magpagawa, ayan, pwede po kayo mag-PM dito kay Boss Michael Santua. Ayan, hanapin nyo lang po yung Facebook page niya, ano, Michael Santua. Tama, boss?
Yeah.
Yun. Yung mga ganito siya magpagawa ng bangka mga master, ano. Hindi siya kagaya ng ibang nagpapagawa ay siya hindi pumapayag na basta gawa lang. Talagang binabantayan niya, ano. Ayan. Ayaw niya na masama ang bangka niyang lalabas. Ayan, talagang napakamahal na itong bangka na ito. Maliit lang pero maanghang. Ayan yung ating forma, no? Nakita niyo naman ang forma natin simula sa unahan. Ayan. So gagara pa itong tingnan mga master pag tayo nakalagay na ng pilot house, tsaka nailagay na natin yung itong dalawang paltik, tsaka yung palangoy. Alright.
Ayan mga master, yung mga pinagagawa ni Boss Michael, yung mga maliliit na bangka ano. Ayan yung kanyang ipamimigay dito sa Kalutkot. Kumbaga man ay pag ginamit mo ito ay ano na, sa'yo na ito. Para itong hulugan na lang. Kung magbibigay ka, ayos. Pag hindi naman, ayos din. Basta sa kanya ka lang magsusulit ng huli mo. Alright. Napakagara na ng ating bangka. Mukha na siyang bangka. Ayan na. Ayan na ang bubong natin sa hulihan. Natigpos na natin. Alright, ayan. Pumupugi na yung ating puwente. Maganda na siya. Alright. Yang kagara ang ating huli. Ano mga master? Ayan, may nakikita pa tayong bakal. Ayan, babalutin natin lahat yung bakal na yan. No, bahala na yung ibang ano dyan magpa-fiber. Bali, ang gagawin natin, magpuporma naman tayo ng pilot house. Saka yung palangoy. Alright, ayan. Nagkasundo na rin sila.
Hoy, merienda na, mamaya na yan, pag nadidilim. Ha? Mamaya na, merienda muna.
Mamaya ako, wala akong gana.
Mamaya, pag madilim na. Para kita-kita.
Ayan, mahaba din pala itong ating puwente, yung passenger seat. Naikabit na rin yung ating porma sa tagiliran ano, naipakita na natin kanina. Ayan, nagkaroon na siya ng porma dyan sa tabi. Ayan oh, yung sumay babahan. Ayan, tigpos na rin hanggang sa ulihan, kabilaan. Alright. Bali doon sa unahan ay sinisimula na ng masilyahan ni Kuya Edwin. Ayan, minamasilyahan niya na. Tapos pag matapos niya ng masilya, gigilkot na yan. Alright, pipinisin niya na yan. Ayan, ganyan kakinis siya mga master pag nadali yan ni Kuya Edwin. Parang kotse yan.